Oh, mousetrap, mousetrap, mura lang. Pag hindi nakahuli, balik nyo sa akin agad.
Aba, Tutoy, ayos ah. Mukhang masipag ka magtinda ah.
Oo nga, Otlog. Kailangan eh. Para may pambaon sa school. Bili ka na oh.
Magkano ba isa?
one hundred lang. Pag dalawa, two fifty.
Aba, ang mura ah. Sige, pabili akong dalawa.
Uy, Otlog! Kamusta?
Oh, poging lamig, nagtitinda ka rin? Okay lang naman ako.
Oo. Alam mo, Otlog, di mabisa yung panghuli ni Alex. Sa akin ka na bumili. Siguradong walang daga sa inyo.
Bakit? Ano bang tinitinda mo?
Eto oh, lason sa daga. May promo ko, buy one take four. At syempre, higit sa lahat, free taste. Pwede mo munang tikman kung effective ba.
Aba, sira ulo to ah. Papatayin mo yata ako ah.
Ganon na nga. Ay, este, joke lang, Otlog. Bili ka na oh. Naku, Bogart. Nangaagaw ka naman ng customer eh. Hello? Who are you?
Si Kekay to, Bogart.
Oh, Kekay, napatawag ka.
Wala kasing tao sa bahay. Baka gusto mong pumunta.
Walang tao? Abay, oo naman. Wait lang, on the way na ako.
Hala, iniwan na ng batang yun ang paninda niya.
Basta kay Kekay. Kahit gaano pa kalayo yan, tatakbuhin ko. Makarating lang sa'yo, Kekay. Kekay! Kekay, andito na ako.
A few inches later.
Teka, parang walang tao.
Wala talagang tao dyan, Tutoy. Nagbakasyon sila sa probinsya kahapon pa.
Kaya pala pinapunta ako kasi walang tao. Gusto ata akong magbantay dito sa labas. Lex, tayo eh magsakay na. Eto na, nakasakay na nga ako. Manong, Manong, magkano ba pamasahe?
Kinsi laang, Tutoy ang isa.
Aba, Lex, ang mura ng pamasahe ah.
Mura na yan, Tutoy.
O sige, Manong, dini ho sa likod ang masakit. Medyo dinan nyo ng konti.
Ay, si Raul ang bata ri ah. Nanloloko ka ba?
Hindi ho, sasakay ho talaga kami, Manong.
Ay siya, sakay na sa loob.
Dito na lang ako, Manong. Nakaw, bakit naman tayo iniwan ni Manong?
<laughs> Ayan, dami kasing kalokohan. Iniwan tuloy tayo.
Lex, Bogart, tulong!
Oh, Abudo, anong nangyari kay Boy Kulot?
Siguro, nilanghap niya sariling utot niya, Lex.
Hindi! Nahulog siya sa punong nyog.
Bakit naman?
Habang nangunguha siya ng buko kanina.
Marami-raming buko itong makukuha ko ngayon ah. Jackpot!
Boy Kulot, Boy Kulot, eto na yung kalapati ko.
Yan ba si Black Hawk Down, Abudo?
Oo, eto nga.
Ay siya, parondahin mo na. Kung mataas lumipad.
Oh, sige, Boy Kulot, eto na.
Aba, ang bilis nga lumipad ah.
Kailangan dyan, pinapalakpakan para lalong tumaas ang lipad.
Ah, ganun ba? Sige. Ah, ah.
Boom! Laglag!
Naku, Boy Kulot. Alam mong nasa gitna ka ng punong nyog. Bakit ka naman pumapalakpak? Dalhin niyo ako sa pinakamalayong manghihilot.